Yun po, magandang araw po sa inyong lahat mga ka-agri. At dahil po ngayon sa araw po na to ay day off po natin sa ating trabaho, ito naman po ang ating asas kasuhin, no? Ito po yung mga nabili po natin nung mga nakaraang gabi, no? Bali po dito po, dahil nga po sobrang taas po ng materyales na pang grower na kulungan ng manok. Bali ganito na lang po ang binili ko, no? Yan. Ganito po ang binili ko at gagawa po tayo ng DIY brooder o grower pala. Yan. Ito po, papakita ko po paano yung ginagawa ko dito. Mapapansin po ninyo mga ka-agri, no? Dito, binutasan ko lang po yung mismong gitna nila at bubutasan ko rin yung gilid po nila, no? Ayan. Pero yung sa pinakadulo, hindi po siya butas, no? Parang ganito pa rin po siya. Buo pa rin siya. Yan, ganyan pa rin siya, buo pa rin siya. Bale, ito yung magiging saluhan nila o yung apakan nila para hindi po sila nakatungtong sa lupa. Bale, ito po, ang ginagawa ko lang po yan pag wala po tayong materyales ito na mga panggamit. Ayan, ginuguntingan ko lang po yan. Tinatanggal ko lang ganito nila. Tulad nito, tinatanggal ko lang yan. No? Ganyan lang po gagawin natin para maayos natin, no? Ito. Bali, marami pa yung ayusin natin, no? Ayan. Medyo hindi naman ganun kalakihan yung gagawin natin. Basta may mapaglagyan lang tayo, may grower pen lang tayo. Na yun, yung cage na yun, kasi meron din tayo na second batch na napisa na rin mga sisiw. Yun na rin yung gagamitin natin, no, na kailangan na kailangan natin para sa pagpaparami ulit ng ating mga alagang manok para sa susunod na makapagbenta ulit tayo ng mga ka-agri.